Ah, magandang araw guys, samahan niyo ako ngayon. Magluluto tayo ng ginataang gulay. At tara, umpisa na natin. Ito yung ating lulutuin, sitaw. Yan, lalagay natin siling green. Marami yan. Tapos, ayan, dilis. Ngayon, ito yung ating rekado. Ah, sibuyas bawang. Lagyan natin ng magic. Magic sarap. At ito yung, at ito yung ating panimpla, asin. At syempre, yung gata ng nyog. Yan. Umpisa na natin. Yan, ilagay na natin tong sibuyas, bawang. Yan, umpisa na natin. Ayan guys, pwede natin siya lagyan na ng konting asin. Konti lang. Ganyan lang. Kasi yung dilis maalat na. Yan. Kung sakaling matabang, mamaya na lang natin dagdagan. Yan, pwede na natin to ilagay. Ayan guys, luto, kulo na yung gata. Lagay na natin tong sili. Uh, ngayon guys, pwede natin lagyan ito ng magic.
Yan, konti lang. Ayan, na, malapit na magmantika guys. Ilagay na natin tong sitaw. Itong sitaw guys, mabilis lang tumaluto. Ayan na siya guys, oh, nagmamantika na. Nagmamantika na yung gata niya. Yan, ganyan, ganyan tayo magluto ng ginataan. Yan. Hmm. Yan, ayan guys, luto na. Oh, nagmamantika na. Purong gata yan guys. Yan, kain tayo.